Paano iiwas sa aksidente sa banyo? Kasi ang daming sumusulat, tumatawag sa amin, ah, Doc, nahulog ako nung isang araw. Ah, naglalakad, nahulog, nadulas, tumama ang balakang, na hip fracture, tumama ang ulo, dumugo ang ulo, tumama ang kamay, nabalian. Laging sa banyo ang aksidente. Isa pa, yung mga na heart attack, madalas sa banyo, kakaire. So magbibigay tayo ng mga tips, ha. So gagawin nyo number one, think safety. Gawing ligtas. Isipin mo, paano ba magiging safe yung banyo? So, hahawakan ko to sa ilalim. So, gagawin natin safe yung banyo. Number one, kailangan nyo ng rubber mat. Eh. Ito yung rubber mat. Pakita natin ang rubber mat. Para hindi kayo madulas, mura lang to, mga two hundred fifty pesos. Meron tayong rubber mat at may suction dito. So, pwede ilagay sa loob at pwede ilagay sa labas. Yan, nilalagay ko. Para pag naliligo ka, yan, ako na, yan, may rubber mat tayo. Okay? Kasi pwede kang madulas eh. Marami nadudulas. Bakit nadudulas? Siyempre, naliligo ka, basang-basa, di ba? Pag tapak mo, mag-i-slide. Pag nag-slide, mababalian. Ang dami nangyari. Kaya pakiusap ko sa lahat ng followers nakikinig, puntahan nyo ang banyo nyo. Safe ba? Muntik-muntikan na ba kayo dati? Ako minsan muntik-muntikan eh. Kailan ka madadapa? Habang nagsasabon ka sa ulo. Magsabon ka sa ulo, pupunta sa mata mo. Pag naging uh, napikit mo ang mata mo, mawawalan ka na ng balance. Subukan nyo, pikit na mata. Mawawalan ka ng balance eh. Ang mata natin ang nagpapabalance. So, importante ang rubber mat and kung may baro, yung, yung baro para matatapakan nyo. So, wag babasain. Tapos, ayusin mo yung ilalagay. Nasaan mo ilalagay yung sabon mo, yung shampoo mo. Mas maganda nga malapit doon sa kukunan mo. Next, malaking bagay itong mga handrails. Doc Lisa, ito handrails. Oh. Ito, may handrails sa loob. Kung kaya nyo mag-install, hindi kailangan may edad kahit bata pa. Kasi pag matutumba, at least nakahawak ka dito. Diba? So, very important yan. Kasi pa na-aksidente yung katawan natin, mahirap na. At ako, lagi kong tip nga sa kababayan natin, maglagay kayo na isang plastic na silya. Pwedeng may silya kayo habang naliligo, habang nagsha-shower, pwede kayong may silya. Minsan kasi, sobrang init sa atin, napapagod, hinahapo tayo. Tapos pag nagsasabon ka, baka matumba ka, maganda may silya. Baka biglang mahilo. Hindi mo masasabi kung kailan mahilo. So may silya, napakaganda, mas safe. Basta yung matibay na silya na hindi rin mag-i-slide. Tapos mahalaga din yung hangin. Minsan ang init ng banyo, parang walang hangin. Ah, parang magko-collapse ka. Kaya dapat may exhaust or may, may hangin konti, o kung sobrang init, pwedeng may electric fan kahit nasa side lang para umikot lang yung hangin. Ha? So, ingat sa hulog para hindi mabali ang hip, hips natin. Tapos yun na nga, paano maligo? Maraming paraan. Ah, ako mas gusto ko binabasa muna yung paa bago pataas eh. Ah, nasa sa inyo kasi pag uunahin mo yung ulo at yung mata, eh, blind ka na, may sabon ka na sa mata mo, magiging uh, hindi ka na balanse. So, ingat tayo sa banyo. So, ang tip natin, uh, sa lahat ng nakikinig sa atin, puntahan nyo banyo nyo. Kailangan nyo ba bumili ng uh, rubber mat? Kailangan nyo ba ayusin? Meron ba kayo kailangan baguhin yung sa sabon? O baka katulad nito, baka mahulog to. So, sana mag-ingat tayo para maging safe. Kasi ayokong, I'm sure, pwede kayong mag-comment. Meron kayong kakilala o kayo na nabagsak at nahulog na dahil dito. So, itong tips natin para makatulong sa ating kababayan.